Kinondena ng iba't ibang bansa ang itinuturing na pinakamalalang mass shooting sa Amerika na nangyari sa isang nightclub sa Orlando, Florida. Limampu ang nasawi sa nasabing pamamaril. Ang itinuturong suspect nagpakilalang supporter ng teroristang ISIS. Umaksyon si Carla Lim.
Sunod-sunod na putok ng baril ang narinig mula sa Pulse Nightclub sa Orlando, Florida kahapon ng madaling araw. Pagliwanag, isa-isa nilang inilabas sa mga katawan na wala ng buhay. Limampu ang nasawi sa tinaguriang deadliest mass shooting sa Amerika. Limampu't tatlo naman ang sugatan. Ang mga kaanak at kaibigan ng mga biktima dumagsa sa ospital. Ang ilang nakaligtas, ikinuwento ang nangyari sa loob ng club.
They're having a great time at a club, and then you hear what sounds like fireworks or balloons popping, and you assume it's part of the show. And then when you hear people start screaming and the sound doesn't stop and people start falling, you realize it's not a show anymore.
Kabilang sa nasawi ang tinuturong sospek sa pamamaril na si Omar Mateen, twenty-nine anyos. Nabaril siya ng mga rumesponding pulis. Bago ang insidente, tumawag umano si Mateen sa nine one one para sabing nanumpa siya ng katapatan sa teroristang grupong ISIS. Kaya nag-imbestiga na rin ang mga pulis sa kanyang apartment sa Fort Pierce. Isang armadong security officer para sa isang security firm si Mateen. Anak siya ng mga immigrant mula sa Afghanistan. Ilang beses na raw siyang isinalang sa background screenings pero wala namang kahina-hinalang resulta. Kaya duda raw ang kanyang ama sa sinasabing koneksyon niya sa terorista.
Radicalism, no, he doesn't have a beard even. When someone becomes radical, they grow long beard and they wear clothes that, uh, you know, long clothes. And I, I don't think uh, religion or Islam had nothing to do with this.
Pero sabi ng dati niyang Missus Bayolente umano si Mateen, ito raw ang dahilan kaya niya ito iniwan.
He would get in his tempers, he would express hate toward things, toward everything.
Kasunod ng trahedya, bumuhos ang pakikiramay para sa mga biktima ng Orlando shooting. Kinundena naman ni U S President Barack Obama ang pag-atake. Hinamon din niya ang mga mambabatas na higpitan ang patakaran pagdating sa paghawak ng mga armas sa bansa.
The most deadly shooting in American history. The shooter was apparently armed with a handgun and a powerful assault rifle. This massacre is therefore a further reminder of how easy it is for someone to get their hands on a weapon that lets them shoot people in a school or in a house of worship or a movie theater or in a nightclub.
And we have to decide if that's the kind of country we want to be.
Patuloy namang inaalam ng ating embahada sa Washington at konsulada sa Miami kung may mga Pilipinong nadamay.
According to our embassy in Washington, D C, our honorary consul general in Orlando said no, that uh, authorities there have not yet released any uh, information, including names of the casualties. No?
Ilang oras naman pagkatapos ng pamamaril sa Orlando, inaresto ang isang armadong lalaki na papunta umano sa Gay Pride Parade sa Los Angeles. Iniimbestigahan kung konektado siya kay Mateen. Umaaksyon, Carla Lim, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.